Babaeng sinugod ni Senator Jinggoy Estrada nagsalita na, Estrada inakusahan ng bullying. Nakapanayam ng A B S C B N News ang babae sa viral video ng senador na si Jinggoy Estrada. Kumpirmado nga na empleyado ng San Juan City Hall ang babae at kinilala itong si Pia Gil. Ayon sa phone interview ng A B S C B N, kay Pia sinasabi nitong mali ang ginawa sa kanya ni Estrada. Kahit saan mo tignan, bastos yung ginawa niya sa kin, bully eh. Kinumpirma naman ni Pia na matagal na ang naturang video at nangyari nga ito sa labas ng San Juan Gym Evacuation Center. Ayon pa kay Pia ay nagulat siya nang tawagin siya ni Senator Jinggoy. Basta nakatalikod ako then sumigaw siya sa akin ng hoy, Pia Gil, gumanon siya ng talagang sigaw, todo. So ako tinignan ko lang siya pero naglakad ako pa rin palayo kasi ayaw ko ng encounter with him kasi nga alam ko bully siya. Sinabi pa ni Pia na mali ang pahayag ni Estrada na nagsasabing hinaharang nila ito para tumulong. Inaakusahan niya ako na kesyo, hinaharang ko siya, hinaharang ko raw mga tao niya. Unang-una was never inside the evacuation center, hindi yun trabaho ko, trabaho ng T V yun. Dagdag pa ni Pia na nanghihingi umano ng data si Estrada ng mga pamilyang nasunugan, ngunit hindi nga nila ito maibigay dahil labag ito sa saligang batas. As a senator he should know that hindi yung para siyang siga, nalaman ko lang yung insidente before nung encounter namin na pinagsisigawan niya yung mga staff doon. Dagdag pa ni Pia. Nung pumasok siya doon wala rin siyang consideration sa privacy ng mga tao, yung kapatid nga niya na senador gumawa ng sulat sa L G U, nakipa-coordinate properly sa office. Mariin namang itinanggi ni Pia na sinisiraan nila si Estrada gaya ng sinabi nito. Dahil unang-una ay hindi daw galing sa kanila ang video. Samantala wala pang tugon si Estrada sa mga naging pahayag ni Pia Gil sa A B S C B N News.